Yan na guys. Matutulog na siya sa bahay namin.
The moment of truth.
<laughs>
Video pala. Walang hamak. Ikaw lang ang aking mahal. Huwag mo kapag sa kare, tara.
Yan guys. Yan nga pala yung akin guys. Ang unang ibababa ay akin.
Iyo nga yun.
Yes.
Aba, ang batang ito.
Kasi pinantay mo na yun. Parang
Siyang nasa taas.
Siyempre.
Ayan. Akin nga pala yan guys.
Up.
Oh my God. Suksok nga pala yan guys.
Eh.
Yan na.
Okay, bisita.
Ibinaba na ang motor ni Kulot.
Ayan na guys. Yan nga pala ang akin. At sunod ay kay call center.
Kaliwanag.
Kay call center naman yan.
Mabigat eh, bruske.
Magaan nga eh.
Yan na, yan na, yan na. Bababa na kay call center. Ooh, sobrang init. Super init guys.
Inalalayan may sa likod lang.
Yan. At ito naman ang finally
Para nakatali pa rin isa.
sa ating maliit na tao. Nakahiga.